Ayan, okay na po tayo. Reminder po ulit, may mabibili pong sash sa likod. Doon po itatahi yung mga badges na natanggap po ng mga bata. Ayan, at para po sa pagtatapos ng ating programa ngayong araw na ito, para po sa ating closing prayer, Ma'am Ma'am Tess Valdivieso. Calling po, Ma'am Tess Valdivieso po. Dito po sa unahan. Ma'am Tess Valdivieso po, dito po sa unahan. Ay, ayan, para po sa pagtatapos ng ating programa ngayong araw na ito, para po sa ating closing prayer, Ma'am Tita Sally.
Okay, hello. Okay, everyone po, konting katahimikan muna para po tayo ay makapagtapos na. Okay, konting katahimikan lang po. Everyone, pakikonting katahimikan lang po, saglit lang po. Ayan. Okay, everyone, let's bow our head and feel the presence of the Lord.
Ayan. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Kay Panginoon, maraming maraming salamat po sa araw na ito na kami nagkatipon-tipon at naidaos po ng maayos ang programang Star Scout Holiday. Nawa po ay maraming natutunan ng aming mga Star Scout sa araw na ito at nawa po ay makauwi po sila mamaya ng safe kasama po ang kanilang mga leaders at ang kanilang mga magulang. Kami po ay lahat po ang mga gawain ito, idinudulog po namin sa Sa matamis na pangalan ni Jesus, at tayo po ay umuwi ng maayos at safe. In Jesus' name, in Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen.
Amen.
Okay, Girl Scout Club, blow! Girl Scout!
Okay, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Ingat po kayo sa pag-uwi ninyo sa inyong bahay. God bless po! Troop leaders, may bata pong naghahanap ng wala daw po siyang budget. Pakibigyan po, please. Troop leaders, sa lahat ng wala pang budget na bata, pakibigyan na po kasi naghahanap yung bata ng budget. At saka biscuit. May nakaiwan po ng lagayan na. Ha? Ay, ito na, ito, ito. Okay, may naiwan pa pong cup dito. Bye-bye. May naiwan po lagayan ng salamin. Troop leaders, palinis po muna ang ating floor.
Halika na, sa'yo yan?